Sino naman tong karakter na to?
Bakit di mo sabihin, Rigor?
Tumahimik ka.
Bakit mo ko pinapatahimik? Dahil ba may ibubulgar ako? Hindi ba alam ni Esmeralda na nandun ako nung pinasabog niya yung rest house ni Sir Eduardo? Kaya buong pamilya na namatay.
Sinungaling. Nag-iimbento lang yan ng kwento. You're a fake!
Rigor, bakit hindi mo sabihin yung relasyon nating dalawa? Sabihin mo.
Hindi ko alam pinagsasabi mo.
Esmeralda, alam ko ang lahat ng tungkol sa'yo. Ano? Dahil kami ni Rigor, may relasyon. Oh! Kaya alam ko ang kulay ng singit mo. Pati rin yung mga favorite sexual position mo sa kama na gustong-gusto mo. Alam ko. Dahil kinuwento sa akin lahat ni Rigor.
Ano ba? Ha? Umalis ka. Umalis ka dito!
Tumigil ka na. Tumigil ka na. Tumigil ka na! Umalis ka na dito. Umalis ka na!
Sir Mayor, wala ba tayong gagawin tungkol dito?
Umalis ka na. Umalis ka na!
Hayaan mo na sila, malalaki na yung mga yan.
Kasi
Huwag mo akong hawakan. Marami ka ipapaliwanag sa akin. Huwag mo akong hawakan!
Malalaki na yan. Halika na. Tayo dito sila.
Esmeralda! Esmeralda!
All this time, akala ko loyal ka sa akin. Binigay ko sa iyo ang lahat. You gained power and money because of me! Ano bang kulang ko? Ha?
Wala, wala.
Ano bang kulang ko para traidorin mo ako ng ganon?
Pero ikaw lang pinili ko, Esmeralda.
Pero niloko mo pa rin ako!
Wala na kami.
Nagtiwala ako sa'yo. Nagtiwala ako sa'yo pala nangangalantari ka ng ibang babae. And the worst part, yung babae niya nagpahamak sa akin at ngayon titestigo kay Eduardo. Pinalakas niya ang kaso ni Eduardo dahil sa babae mo!
Pero Esmeralda, ikaw ang pinili ko. Wala na kami.
Wala akong pakialam. Ano pa? Ha? Ano ba sinasabi mo sa kanya? Sinasabi mo rin ba kung anong amoy na hininga ko? Ha? Ganun ba?
Esmeralda, please. Hindi tayo maghiwalay.
Get out! Get Get out!
Esmeralda!
Ayoko nang makita pagmumukha mo. Hindi kita kailangan. Ayoko nang makita pagmumukha mo! Get out! Get out! Get out! Get out!
Hindi ko nahalata na may relasyon pala si Esmeralda at si Rigor.
Pinagsabay niya kami.
Bakit ka pumayag?
Kasi mahal ko si Rigor. Umaasa ako na isang araw iiwan niya si Esmeralda. Pero baliktad yung nangyari.
Hindi niya gagawin yun. Magpapakasasa lang yun sa pera at kapangyarihan ni Esmeralda. Siyempre mawawala yun pag ikaw ang pinili niya.
Alam ko naman yun eh. Kaya nga si Esmeralda yung pinili niya eh. Nung araw na yun, parang napakababa ng tingin ko sa sarili ko. Pagmamahal lang ang kaya kong ibigay kay Rigor.
Pero hindi sapat yun. Bagay, maswerte ka na rin dahil wala ka na sa kanila. Alam kong hindi ako ang dapat magsabi nito dahil ang dami ko ring nagawang kasalanan eh. Pero kung masama ako, mas masama sila dahil nakuha nilang patay ng anak ko.
Salamat nga po ako na hindi ako pinatay ni Rigor eh.
Hindi kayo nagkasira ni Rigor. Hindi ka ba lalapit sa akin?
Ito tayo, ma'am. Sir Julio, gusto daw po niyang kausapin si Sir Eduardo.
Si Sir Eduardo po.
Sino ho kayo? At ano kailangan niyo?
Si Olga po. Pwede ko po ba makausap? Sir Eduardo, di ko po alam kung naaalala niyo pa po ako.
I'm sorry, but I don't know you. Have we met before?
25 years ago, isa po ko sa mga server ng pictorial sa rest house niyo. Naalala ko pa nga po, kausap niyo pa yung mga kamag-anak pamilya niyo nun eh. Ako po yung nagpasabog nun.
Hayop ka! Pinatay mo pamilya ko! Ipakukulong kita!
Patawarin niyo po ako, sir! Patawarin niyo po ako, sorry, sir! Alam kong mali po yung ginawa ko, pero napag-utusan lang po ako, sir. Nandito po ako para tumestigo laban sa kanila, sir. Laban kina Esmeralda at Rigor. Sir, kaya ko po i-detalye lahat ng nangyari. Kung naman yung kaparusahang bibigay sa akin, tatanggapin ko po yun. Pero hindi ako papayag na bumagsak ng nag-iisa. Kailangan po managot sina Esmeralda at Rigor.
Nawala ang pamilya ko ng walang kalaban-laban. Hindi sila dapat namatay. Hindi sila dapat nadamay. Dapat buhay pa sila ngayon kung hindi dahil sa inyo ni Esmeralda!
Patawarin niyo po ako, sir! Tawad po. Patawarin niyo po ako, sir. Kung hindi ako iniwan ni Rigor, hindi ko pa maiisip na puntahan ka dito para sabihin po yung katotohanan. Sir, alam ko po na malaki yung kasalanan ko sa inyo. Naiintindihan ko po kung di niyo ako mapapatawad, sir. Handa po akong makulong. Pero hindi ako papayag na ako lang mag-isa magdurusa. Pero isasama ko po sina Esmeralda at Rigor.
Naniniwala ako na mas pinili ninyong maging mabuti kesa sa masama. Pero hindi ibig sabihin hindi kayo mananagot sa batas. Kailangan ninyong ituro kung sino ang utak sa likod ng krimen ito.
Opo.